Litanya ng Pagpapakumbaba. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. O Jesus, maamo at may mapagkumbabang puso, pakinggan mo ako. Mula sa pagnanais na pahalagahan.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa pagnanais na mahalin.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa pagnanais na maitampok.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa pagnanais na parangalan.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa pagnanais na papurihan.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa pagnanais na piliin kaysa iba.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa pagnanais na sangguniin.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa pagnanais na sang-ayunan.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa takot na mapahiya.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa takot na hamakin.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa takot na mapagsalitaan.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa takot na maparatangan.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa takot na makalimutan.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa takot na kutyain.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa takot na magawan ng masama.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Mula sa takot na mapaghinalaan.
Ipagadya mo ako, Jesus.
Na higit na mahalin ang iba kaysa sa akin.
Jesus, ipagkaloob mo ang biyaya na naisin ito.
Na ang iba ay mas pahalagahan kaysa akin.
Jesus, ipagkaloob mo ang biyaya na naisin ito.
Na sa pananaw ng mundo, ang iba ay maging dakila at ako ay magpakababa.
Jesus, ipagkaloob mo ang biyaya na naisin ito.
Na ang iba ay hirangin at ako ay isantabi.
Jesus, ipagkaloob mo ang biyaya na naisin ito.
Na ang iba ay papurihan at ako ay di mapansin.
Jesus, ipagkaloob mo ang biyaya na naisin ito.
Na ang iba ay piliin kaysa sa akin sa lahat ng bagay.
Jesus, ipagkaloob mo ang biyaya na naisin ito.
Na ang iba ay maging mas banal kaysa sa akin sa kondisyon na ako'y maging banal, gaya ng inaasahan.
Jesus, ipagkaloob mo ang biyaya na naisin ito.
Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.